Good morning po, Doktora. Long time no hear. Kayo po ang pinakapaborito kong dok- doktora sa buong mundo.
Oo nga eh. Opo.
Doktora, kailangan ko po ng inyong expert opinion dito kasi ito po ay tungkol sa isang O F W na supposed to be nagpakamatay pero may mga nagsasabing hindi. Uh, yung mga kasamahan niya doon sa Saudi na siya raw ay pinatay. Ibibigay ko po sa inyo yung timeline and then yung complete details. Yan, paki-analyze lang po, Doktora, is it possible na nagpakamatay siya o siya ay pinatay? Uh, base po sa mga prior na po siya ma-deploy papuntang Saudi, okay po yung kanyang buhay.
Okey, sige po.
She had sex with uh, her husband. Nabuntis niya siya. Kasi nung uh, October ten, nung dumating siya from Manila, nagpa-check up siya from Manila para sa kanyang requirements. Bumalik siya sa probinsya. This was on October ten. Nagkaroon siya ng menstruation.
Okey.
So after na magkaroon siya ng menstruation on October ten, October fifteen, natapos po yung menstruation niya. And then dito po, sabi ng husband, tuloy-tuloy nakikipag sa kanyang wife. And then, nung November twenty-four, uh, before the flight, nakipag pa si husband kay wife.
Okey.
Pero ang pinagtataka ni husband, November fifteen pa dap- dapat, ma'am, di ba November fifteen dinatnan na siya?
Opo.
Hindi siya dinatnan.
Oo.
So ang duda ni husband na buntis siya.
Buntis.
Pero pinalampas niya yon. In fact, binilihan niya siya ng pills para hindi mabuntis. Hindi ininom ni babae.
Oo.
Dumating po siya November twenty-seven sa Saudi, okay pa. And then sometime in February, siya po ay dinala po sa ospital
Oo.
dahil daw po sumasakit ang likod at tiyan. And then matapos po siya madala sa ospital, sinabi po nitong si Missus sa kanyang husband na baka hindi niyo ako mapapakinggan na, hindi niyo ako marinig, parang off-air tayo uh, for three days because ako'y dadalhin sa agency.
Oo. Okey.
Dito na nagsisilabasan po yung dalawang anggulo. Unang anggulo, kaya siya dinala sa, sa agency dahil hindi na niya kaya, mabigat ang trabaho, uh, siya ay dalawang kambal ang inaalagaan niya. Yung isa naman, the employer found out na buntis siya.
Oo.
Kaya dinala siya sa, ano, sa, agen-, sa agency, sa shelter.
Sa agency, oo.
Opo. Ito yung marami mga nagte-testify ng mga kasama niya. While nandun po siya sa agency, putok na putok na na pregnant siya. Pilit po na pinapalaglag sa kanya yung bata. Kailangan daw tapusin yung kanyang contract kasi wala pa siyang two years eh.
Contract.
Sabi ngayon ng agency, paano naman kami yung, yung pera namin, yung napag-invest namin?
Oo. Oo.
Ayaw niya po pumayag, ang gusto niya umuwi na lang. So sabi ng agency, hindi kami papayag, ba't ka uwi? Eh, lugi kami. So ang ginawa to ng agency, ayon po sa mga witnesses, nilagyan po yung kanyang pagkain, inumin ng gamot na pampalaglag.
Oo.
So ang nangyari po, nag-mission accomplished itong uh, balak ng agency, eh, nag-bleeding nga ito siya at nalaglag yung bata.
Okey. Okey.
Nung malaglag po yung bata, siya po ay uh, dinala sa, sa bahay ng kanyang amo para doon muna magpahinga dahil pagkatapos ng pagpapahinga, eh siya ay kukunan ng bagong amo kasi nga po, hindi na siya buntis ulit. Gusto niyang tumalon ng building.
Nahuli siya ng kanyang amo, sinampal-sampal siya, binalik ulit sa agency. So ngayon, nung binalik po siya sa agency, anong uh, March eighteen, kausap niya po yung husband para merong gustong sabihin si husband, pero, pero at that time, payat at malungkot na siya.
Okay.
At para meron siyang gusto sabihin sa kanyang husband, pero hindi masabi-sabi kasi napaligiran siya ng mga taga-agency.
Ah,
March twenty-five, natagpuan po siya na nakabigti sa C R ng agency.
okay.
Asphyxia by ligature ang findings.
Okay.
Is it possible po na talagang nagpakamatay siya o pinatay siya? Kasi ang sinasabi ng mga, ng mga taga-agency, mga kasama niya, hindi, pinatay yan. Ito ba o a sign of possibly na depressed siya and then nagpakamatay siya dahil sa ginawa sa kanya? Kasi may angulo din po, pinatay siya para hindi magsumbong itong si Missus na siya ay pinainom ng pampalaglag kaya siya pinatay. Ano po mas believable, ma'am, kung kayo po mag-analyze?
Okay. Kung, kung sasabihin ko kasi na nangyari na nagkaroon siya ng abortion because of the fact na talagang na, nabigyan siya ng pampalaglag talaga, so pwede talaga, sir, na magkaroon siya ng depression. So pag nagkaroon kayo ng depression at extreme itong depression na to, yung possibility na mag-isip ka na magpatiwakal sa sarili, so pwede talaga mangyari yun. So talagang sabihin natin, basically, pag nagkaroon po kayo ng matinding kalungkutan, matindi na talagang yung hindi niyo makayanan kung ano yung nangyari sa, sa pangyayari niya, lalo na na yung parang, ah, forced yung abortion. So talagang pwede na sabihin natin yung magawa niya yun dahil kasi baka po bukod dun sa na, na hindi lang siya yung nangayayat na ganyan, pero deprived din siya of food, deprived din siya of sleep. Talagang pwede po mangyari yung maisip niya to. Pangalawa, pwede rin na yung pag-suicide niya, eh yung bang, yung pong sinasabi natin na talagang sinasabihan siya, parang yung kinukondisyon yung utak niya na yung pwedeng threaten siya, na pag nagsumbong ka, ganito, ganito ang gagawin sa'yo. So talagang naguluhan na yung utak niya, talagang pwede pong mangyari, sir, na merong mga tao na kinokondisyon talaga siya para gawin yung pag-a-attempt, yung pag-suicide niya ganyan. Ngayon, kung sasabihin niyo na pinatay, kasi yung depende po kasi kung talagang makikita yung legal cause na yung asphyxia, talaga sasabihin natin, eh talagang dahil sa pagka, atay sa pagsakal, sa kanyang, sa pagbibigti niya, talagang mamamatay nga po siya talaga doon.
Bilang po isang psychologist, base po dun sa facts na mga sinabi ko, yung uh, gusto niya po kasi talagang umuwi, sinabihan niya yung husband niya, I just want to go home. Pero itong mga taga-agency, they want me to, they want me to stay.
Oo.
Kaya nga po pinalaglag yung bata, uh, nilagay sa inumin. So, possible po ba? Saan pa ba yung mas, mas may weight? Yung pong siya po ay na-depress at nagpakamatay o siya po ay pilit pinatay pa dahil baka kumanta dahil pinalaglag po yung bata?
Ah, sir, yung po pagkukondisyon na lang sa kanya na Mapag, pa, ano, palaglagin yung bata na ginawa ng agency, mas malaki pong weight yun eh. Para talagang mag-induce ng ano eh, pasaktan niya yung sarili niya eh. Kasi yung ginawa doon, yung pong pagpapa, yung, yung pinorse po siya na gawin yung isang bagay na hindi niya ginagawa, lalo na yung pagpatay na gano'n.
Ah.
Hindi lang po guilt feelings ang mararamdaman ng isang tao, kundi talagang meron ka ng pinatay na nasa akin eh. So yung pong gano'n pa lang na ginawa ng agency na pinorse na gano'n, pwede na po talagang ikasuhan nun eh.
Hmm. Yung pong pampalaglag na gamot, nilagay sa pagkain, dinisib siya, nilagay sa inumin.
Yun na nga po. Yun pa lang, eh, malaking bagay na ho na talagang, meron po bang makakapagpatunay nun?
Wala po, pero ito po ay haka-haka lang. However, meron pong mga witnesses na nagsasabing nag-bleeding po siya, uh, doon tinulungan siya, tulong-tulong yung mga kapwa niya Pinay na para uh, bigyan siya ng first aid. Hindi siya dinala sa clinic, first aid doon po sa pag-bleeding niya.
Ah,
Yun na nga po yung pagkakalaglag.
eh, pagpapabaya na po yun eh. Kasi talagang kung yung pag-bleed niyang gano'n, hindi po kaagad siya, eh, ano, so pwede kaakibat nun talagang, dapat nga po yung pagpapahinga gano'n, eh, talagang ah, hindi po siya binalik dun sa, ano eh, sa amo eh. Mali po yung ganun gawain. Kasi po usually po, pag yung talagang kayo nagkaroon ng bleeding, kailangan po talagang, niraspa po ba yan?
Hindi na po eh. Uh, nung magkaroon ng bleeding, hindi po siya tinakbo sa ospital. Doon lang po siya in-stay sa agency. Kaya nga po nung, maki- nung makausap ng husband after the bleeding, payat na po siya at meron siyang gustong sabihin, hindi niya masabi-sabi. At kinukumusta na lang po niya yung mga bata, kumusta yung mga anak natin, et cetera. So, parang sabi niya malungkot at parang may gustong sabihin, hindi masabi-sabi.
Kailangan po talaga ng medical attention yun. Dahil pag nagkaroon po kayo ng bleeding, automatic po, usually po, pinaparaspa po yun para sa ganun po malinis siya. Kasi baka continuous yung bleeding yan, so pwede po talagang, hindi na po yung sabihin natin na mangangayayat siya. Kung talagang magkakaroon po siya ng, parang tinotorture niya na yung utak, parang unti-unti po siyang pinapatay ng mga tao sa ganun pong klaseng pagkakondisyon sa kanya.
Mm-hmm.
Kaya nga sabi ko nga sa inyo, nakondisyon yung utak niya na masira siya para sa ganun, mag-depression talaga.
Okay.
Kasi pwede talagang ano, yung ginawa sa kanila itong mga taong ta-, mga tao ito, pwede ditong ganitong klaseng, ah, gawain. Kasi bakit po nila hahayaan na ano siya, na ang dahilan lang eh, yung siya ay mag-ipalaglag para matuloy yung kanyang kontrata.
Okay.
Mali po kasi yun.
Okay.
Hindi po yun yung maka-, oo.
Is it safe to say, uh, Doktora, na siya ay buntis at gusto niya nang umuwi sa Pilipinas para eh, dito na siya manganak, pero hindi siya pinayagan kasi sinabi sa kanya ng amo, kailangan eh, tapos yung kontrata, doon ay nalungkot na siya and then uh, pinilit siyang ipa-abort yung bata, dinisib siya at nilagay sa pagkain, inumin yung pampalaglag, nalaglag yung uh, bata.
And then nandun pa yung sulsol nung uh, kanyang mga uh, siguro kasamahan, tinakot sa agency, and that led to her uh, committing suicide. Mas makapani-paniwala po, malapit sa katotohanan yung ganong klaseng anggulo, ma'am.
Ay, oo, sir. Yung sinasabi niyo po, mas tama po yung timeline na gano'n. Dahil kasi parang mas appropriate na talagang pwedeng what led to the depression, hindi naman po niya talaga kagustuhan niya. Kasi ang gusto niya umuwi eh. Di ba sinabi nga niya gusto niya umuwi pero hindi siya pinakinggan.
Mm. Opo.
So doon pa lang, bakit hindi siya pinauwi?
Opo.
Pero pwede naman siya.
Mm-hmm.
Kahit na magbabiolate siya ng contract niya, at least meron po ginawa na yung, o, di sana pinadala niya sa ospital kung sinabi niya nag-bleeding yan at nagkaroon ng ano, na kung hindi inaasahang abortion. Pero kasi sinabi nga na mayroong ininom para malaglag yung bata, mas lalo pong malaking problema yon na talagang haharapin ng agency.
At saka prior to her death, paulit-ulit daw niya po, ma'am, kinukumusta yung kanyang mga anak. At gusto niya palagi makausap yung kanyang mga anak at gusto niya na umuwi. Ikakasama rin ho ba yan yung nagdagdag sa kanyang depression kasi hindi niya nakita yung mga anak niya, and then here it comes, isa pang anak ay parang nagkaroon siya ng konsensya at nal- nalaglag na wala naman siyang kinalaman.
Ay, oo, sir. Talagang malaki pong bagay yun, yung para sabihin na gusto na niyang makausap yung mga bata pero hindi po talaga niya makausap. Malaking bagay po yun dahil kasi unang-una, ito yung sinasabing meron pang insight siya na gustong makausap yung mga anak niya. So, ito po yung state ng utak niya na talagang meron pa siyang gustong masabi at ah, yung nasa, yun yung parang paraan niya para makakope dun sa sitwasyon na nangyayari sa kanya. Siguro kung nakausap niyang maigi yung mga, ano niya, yung family members niya, definitely gagawa siguro ng paraan na matulungan siya na, sige, ta, magtatanong kami kung paano ka makakauwi nang hindi ka, ano dyan, maghintay ka lang.
Pero, oh, pero eh, yung pong nalaglag na yung bata, eh, too late na.
Ganon.
Yun po siguro ang nagkaroon ng trigger na para gawin niya yung hindi kaya nais-nais.
Totoo yan, sir. So, pwede po talaga na anybody na nagsasabihin natin, ah, kahit na sabihin yung hindi ano to ha, yung sa sitwasyon na hindi po pinalaglag, pero pag nalaglagan po kayo ng anak na halimbawa talagang ah, kailangan na ano talaga siya, nagkaroon kayo ng miscarriage na gano'n, it can lead to a postpartum depression.
Tama.
And sometimes, yung po postpartum depression na yon, pag talaga pong sabihin natin na pabayaan siya, regardless kung may bata o walang bata na nangyari, eto po ay pwedeng lumala at pwede talagang mag-isip ng isang nanay na, na, na nagkaroon ng ganong klaseng kondisyon, eh mag-isip ng pagpatuwakal sa sarili.
Doktora, how can I thank you? You're so kind. Thank you po. Uh, laking utang na loob po namin sa inyo.
Ay, wala po yun. Senator, basta makakatulong, wala pong problema yan.
Th- thank you. Doktora, okay. Sige. Maraming salamat po, Doktora.
Ano po?
Mabuhay po kayo. God bless po, Madam.
Okay, sige po.
Thank you. Thank you.